Kundi nga pinagsanglaan ng lupa namin ito yan, eh. Dami ba lupa nila sa Apalit?
Opo. Eh, paano po ba dumami yung lupa nila sa Apalit?
Pupunta rito yan. Pagkatapos ng sangla, pagkatubos, lalapit tuloy sa nanay ko. Ay, eh, nanay ko sa kapitbahay doon sa Apalit, may bibi, meron sinami, binebenta, ganun lang, maliit lang. Sa gagawin naman ng dalawang matanda, sasangla naman. Ngayon, naka twenty-one hectares na, pinigil ko na, sabi ko, Nay, Tay, matanda na kayo, baka makamatayan niyo, pakasalaya, pati kami mawalan. Yun, pero alam ko, twenty-one hectares bago naitigil yung ano na yun. Doon lang sa ano lang galing yan, squatter.
Opo, sa ano, sa may Pag-asa.
Pag-asa. Oo. Pagka umulan na malaki, ay naabot ng tubig yung kanila, eh, pilayas din sila ron eh.
Eh ngayon po, eh bilyonaryo na po sila. Alam niyo po bang meron po silang mansyon sa La Vista na ang halaga po nun, most likely more or less one billion pesos. Pero wala po ni isa na Soriano at saka na Razon na naka, nakakapunta pa po doon. Pero yung pamilya po nung asawa ni Daniel Razon na si Arlene Ruga, eh naku, karamihan ng angkan po niya eh nando doon. Yung pong tanong ko po kanina, babalik ko lang po. So hindi po totoo na itiniwalag po kayo.
Hindi ako umalis sa kanila. Sabi ko, oo, oh, ako umalis sa kanila.
Ikaw, kayo po ang umalis sa kanila.
Naku, wala ka ako kung uh, makukuha ang buti dyan sa uh, relihiyon na yan. Nung kung pinagtiwalaan magbayo na sa pera, eh, timawa pala sa pera parehas yan.
Kasi po, meron pong mga nagpaparatang sa akin na maka Brad Eli Soriano daw po ako. Sabi ko, hindi ako maka Brad Eli Soriano. Kaya lang, <laughs> hindi nila alam na uh, ito palang magkapatid na Soriano na to, eh, timawa sa pera.
Naku. Ako nga ay nagsisisit na pagtiwalaan ko pa ng pera yung mga yan eh.
Hmm. So malamang sa malamang, yung pong ginawa kay Lolita Hizon ay hindi din po totoo yun. Kasi talagang ako po napatunayan ko eh na gumagawa lang ng kwento.
Ito, ito, Sinilita ito, naharap ko na rin yan bago, dahil kasi wala na ako dyan. Ang tatay ko buhay pa.
Opo.
Kasama namin doon sa, nagpapasalamat sila doon sa may compound nila doon sa may kila Lolita Hizon.
Opo, opo.
Ang sinabi niyan, nasa narinig ko, kaya raw siya umalis diyan sa relihiyon na yan.
Kaya nga po nakikipagbati ngayon, bistado na sila. Ba- bakit po? Eh, biruin niyo po, alam niyo po ba ngayon, konti na lang po ang nag-aabuloy ngayon sa iglesia nila.
Eh yun nga ano eh, kilala mo ba yung may-ari ng radio station dyan sa may Dakila? Yan pala dati galing sa kanila yan. Magkabarkada sila ni Bal. Ni Bal
Balroque.
Ah, sila magkabarkada. Pero teka, kung di aalis dyan, sa relihiyon na yan. Nakasobra nakalagay pangalan mo ron. Pag naka, nakita limandaan lang ang nakita, eh, babatikusin ka. Babit ko, kaya ubusin ang yaman ko sa kanila. Yasan ko nga, eh, ka.
Teka, ubusin ko eh. Eh, ang Manoling Bacosa dyan, naubos ang pera eh.
Ay, opo, naku, ngayon po, alam niyo po ba, bago po ako umalis, siguro two years ago, nakasalubong po, naglalakad-lakad po kasi sila tuwing umaga. Ngayon, nakasalubong namin, yung pong anak ni Manoling Bacosa, si Brad Randy Bacosa. Yung po kasing anak nun, si Seret, kasama ko po sa National Choir.
Oh. Oh.
E di sabi ni Daddy, tsaka ni Mami, ni Beth, at tsaka ni Dan Razon, oh, mayabang, oy, yabang, boy yabang, sabing ganyan. O ano, mayabang ka pa ba? Nung mayaman pa kayo, pag pumupunta kami doon, masyado kayong matapobre. Eh ngayon, nasaan kayo ngayon?
Sino umubos? Sila rin.
O, tingnan niyo po mga kababayan, kung gaano kabubuti yung budhi ng mga tao na hindi po kaanib sa iglesia. Tingnan niyo po ha, po pwedeng idemanda yung pamilya ni Daniel Razon dahil po, ay naku, dahil biruin mo, hindi mo hindi mo naman minana tap yung lupa na yon, pinagmamalaki mong minana mo. Masyado pong mayabang itong Daniel Razon na ito.
Eh, kung di nga,
Tapos, eh, magbabayad, eh, talbog na cheque.
oh, eh, eh, kung di nga pinagsanglaan ng lupa namin ito yan, eh, dami ba lupa nila sa Apalit?
Opo. Eh, paano po ba dumami yung lupa nila sa Apalit?
Pupunta rito yan, pagkatapos ng sangla, pagkatubos, lalapit tuloy sa nanay ko. Ay, eh, nanay ko sa kapitbahay doon sa Apalit, may bibi, meron sinami, binebenta, ganun lang, maliit lang. Saan gagawin naman ng dalawang matanda? Sasangla naman. Ngayon, naka twenty-one hectares na, tinigil ko na, sabi ko, Nay, Tay, matanda na kayo, baka makamatayan niyo yung pakasalaya, pati kami mawalan. Yun, pero alam ko, twenty-one hectares bago naitigil yung ano na yun. Pero sila, walang punta rito, galing ng Quezon City sa, doon lang sa ano lang galing yan, squatter.
Opo, sa ano, sa may Pag-asa.
Pag-asa. Oo. Pagka umulan na malaki, ay naabot ng tubig yung kanila, eh, pinalayas din sila ron eh.
Opo.
Mga squatter, palayas sa kanila ron.
Kaya nga po eh. Eh ngayon po, eh bilyonaryo na po sila. Alam niyo po bang meron po silang mansyon sa La Vista na ang halaga po nun, most likely more or less one billion pesos. Pero wala po ni isa na Soriano at saka na Razon na naka, nakakapunta pa po doon. Pero yung pamilya po nung asawa ni Daniel Razon na si Arlene Ruga, eh naku, karamihan ng angkan po niya eh nando doon. Pumupunta po doon.
Wala akong pakialam sa yaman nila. La, hindi ko, ano, sila, sa akin, kinancel ko na sila.
Opo.
Wala akong hilig makipagharap pa sa kanila.
Pero kaya yung pong tanong ko po kanina, babalik ko lang po. So hindi po totoo na itiniwalag po kayo.
Hindi ako umalis sa kanila. Sabi ko, oo, oh, ako umalis sa kanila.
Ikaw, kayo po ang umalis sa kanila.
Naku, wala ka ako kung uh, makukuha ang buti dyan sa uh, relihiyon na yan.
Ayan, mga kapatid.
Ngayon po ha, anong year po yon? Anong year po yon nung umalis po kayo?
Nung buhat nung eighty-one eh, eighty-one noon. August eighty-one pati ko eh.
Mm. Mm.
August eighty-one. Bali, eighty-two na naalis ako, punta ako abroad eh. Nung ko pinagtiwalaan magbayo na sa pera eh, timawa pala sa pera parehas yan. Hindi dapat pag yan.
Mm. Oh, yan mga kapatid. Pero with all fairness po ha, in, uh, kasi po meron pong mga nagpaparatang sa akin na maka Brad Eli Soriano daw po ako. Sabi ko hindi ako maka Brad Eli Soriano.
Totoo ka mo, yun lang, doon ka mo ko.
Kung oo, kung ano yung totoo kasi napabuti ako eh at marami ding mga kapatid na napabuti. Kaya lang <laughs> hindi nila alam na uh, ito palang magkapatid na Soriano na to eh timawa sa pera.
Nako. Ala. Ito pare. Ako nga ay nagsisisit na pagtiwalaan ko pa ng pera yung mga yan eh.
Hmm. So malamang sa malamang, yung pong ginawa kay Lolita Hizon ay hindi din po totoo yun kasi talagang ako po napatunayan ko eh na gumagawa lang ng kwento.
Dito ito, Dinilita ito, naharap ko na rin yan bago, dahil kasi wala na ako dyan. Ang tatay ko buhay pa.
Opo.
Kasama namin doon sa, nagpapasalamat sila doon sa may compound nila doon sa may kila Lolita Hizon.
Opo, opo.
Ngayon, ini-interview naman ng tatay ko, paano ikang padyak. Eh, ang sinabi niyan, sa narinig ko, eh, kanya raw siya umalis diyan sa relihiyon na yan. Nang Soriano ng five hundred thousand, ata, ganon. Ngayon, sabi niya, eh, eh pakibigay mo lang ay ka-Ering fifty mil para baon. Dahil kasi ang baon ng anak ko yan sa ling- lingguhan na ano, ganon ganon rin. Eh, makaraan ng ang ginawa raw niya, tinawagan niya mami, nasa state eh, dahil nga ano eh, si Lolita Hizon eh. Sabi, mami, nakalimutan mo ikang hiramin, uh, iwanan yung baon namin. Di, eka, binigay ko ka kay Brad Eli, yung baon niya, fifty mil. Ginawa raw nung anak niya, pumunta raw kay Brad Eli, pinunta, sabi, tinawagan daw, El, uh, meron raw iwan ng mami ko rin fifty mil. Wala, wala, eka. Pinagkailan na.
Mm-hmm. So yun po mga kapatid.
Sa pere,
Ngayon nyo po, mm, ngayon nyo po sabihin na ay naku.
yan.
Sabi ko nga po, pagka po kayo ang umakyat, sumampa, marami nang madadamay.
Naku, okay. Paswelduhin nga nila ako linggo-linggo, sasambala ako sa kanila. Hindi, hindi ako pupunta na rin sa relihiyon na yan.
<laughs>
Saan Ako na napaswerte, ha?
<laughs> Mukhang, mukhang matindi po yung ano po niya. Hindi, hindi na ako pupunta sa reliyon na yan.
Kahit hindi ko nung pinakulong pa ako niyan, samantalang pinakinabangan na pera ko.
Mm.
Sila magbayad, pinakulong ako pa rin.
Marami na, actually po, ma- actually po, Uncle, ano, marami na pong, uncle po kasi ang tawag ko sa mga kapatid po ninyo eh. Actually po, Uncle, ano, uh, uh, marami na pong mga closet at saka mga nagsisilabasan sa iglesia po na yan ni Kulapo, ni Daniel Razon. Kinukulapo na po eh, inaamag na po eh. Bakit po hindi aamagin, hindi kukulapuin?
Sa
Eh, biruin mo yung aral eh, hindi na po maganda. Puro bine-brainwash po ang mga tao pagka po hindi ka na po nila kapanalig, eh, ipapablock ka nila, papasamain ka po nila, kagaya ng ginawa sa akin at ginawa sa inyo.
So, ayun. Eh, paano nga, tapos na yung kawalang hiya na ginawa, kanya papasamain ka na.
Opo, totoo po.
Eh, mga tao noon, mga medyo, ano, kumukilala silang kalimatino, maniniwala.
Akala po eh matino.
Mga kalimatino na po. Eh, ngayon alam tino yan, puro ako.
Opo.
Sabi ko,
Eh kasi po yung pong kapatid nyo, yung tatay ni Daniel Razon, meron po siyang attempted rape sa Brazil.
hmm. Ba, ha? Ito mo nga.
Yung, yung pong kapatid po na yun na muntikan niya ng ma-rape, mabaliw-baliw po yun. Hinanap po namin hanggang madaling araw. Kasi, biruin mo, ikaw ba namang gaganunin? Kanino ka magsusumbong? Walang maniniwala sa'yo.
Pagka sa kapatiran ka lang magsusumbong at sila eh, mga pet nila, hindi ka paniniwalaan. Ganun.
Opo, totoo po yun. Totoo po yun.
Kahit oo, wala.
Kaya ano po, tapos yung pong, alam niyo po ba na yung pong kapatid niyo, yung tatay ni Daniel Razon, meron pong mga babae.
Naku, marami.
<laughs> Hindi po yun chismis.
Marami. Nakakasama pumunta kaya kami sa Quezon niyan eh, dalawa kami sa sasakyan eh, kinuha namin yung sasakyan sa Smallville yung, yung sasakyan nila. Ako nag-drive na isa, puro, puro mga ano, mga biyuday sakay namin.
Mm.
Eh, mga kabit eh.
Alam po yan, alam po yan mismo ng pati si Beth Razon alam niya na may babae itong ano, itong asawa niya. Kaya nga po kahit saan, kahit sa mismong ano na lang, kalumpang eh, hindi po yan papayag na pupunta po sa pwesto, sa lugar po ninyo o kaya doon sa pinsan niyo po, meron pa po kayong pinsan dyan sa malapit sa unahan eh.
Baka si Mago.
O yun, si Uncle Mago.
Huh.
Tsaka po yung namatay.
Ah, Si Olog.
O yun, Uncle Mago tsaka si Uncle Olog. Pagka pupunta po yun doon, sabi ni Mami, samahan mo yun, baka kung saan na naman pumunta yun. Eh ako naman po noon, wala naman po akong iniisip. Sabi ko, bakit kaya ano? Uh, ako, observant po kasi ako. Hanggang sooner or later, na nalaman ko na lang po na meron po pala talagang babae itong kapatid po ninyo na tatay ni Daniel Razon.
Oo.
Alam po yan ni Brad Don Kapulong, ni Sis Lisel Kapulong, ni Sis Marita Carisma, at saka ni Rhea Sasondoncillo. Inaano rin po, inaano nga po yan eh, sinusundan nga po, nagko-convoy sila, nagugulat sila. Ah, dito pala yung bahay ng babae ni Daddy, Batman.
Doon sa ano, meron sa sa ano ni ano, si ano pangalan ng singer na si ano, dito sa Tabang, meron rin niya si ano, si Rita pangalan.
Meron din, meron pa po yung pong nagtitinda ng halaman dyan sa may Calumpit. Ang daldal ko. <laughs>
Pupo sa aso ng Desto yan eh.
Opo, totoo po yan. Eh, ano po eh, guwapings eh. Kayo na po ang maging lahi ng mga guwapings.
Ako, talagang ano yan. Kanya ako eh, eh ngayon, ang paliwanag niya, akala nung asawa, tinuturuan ko mang babae.
Opo.
Babae, hindi alam eh, siya babaero.
O, yan. Mang...
Eh yung kaya, yung kayang asawa ni R C A, nagsumbong sa akin din. Kilala mo si R C A Jimenez?
Opo, opo, opo.
Oh.
Uh, asawa po ni Sis Lita Jimenez.
Oh, eh yung ano, yung kabit niya, kilala mo, si ano.
Yung po Japayuki.
Oh, yung kinakasama niya.
Opo.
Okay, nagpipintura raw siya doon sa doon sa ano, sa uh, bahay, pinuntahan niya. Niyakap raw siya, kaya pinaghahalikan. Naghalikan daw siya.
O, yan. O, yan po mga kapatid ha. Sunny Katan.
So, pa.
Daniel Razon, ngayon mo sabihin na chismis lang ito. Gago kang Daniel Razon ka. Tarantado ka. Ayan, tsuhin mo mismo ang nagsasabi, gago.
Malibog pa ka mo sa aso ng Desto yung tatay mo. Kamo.
Eh, yung, yun nga pong si Daniel Razon, yung pong pamangkin niyo po, si, ano, si Alikabok, si Jesse.
Oh.
Siya po yung dating driver ni ano, eh, biruin niyo po eh, magkakanaan daw si Daniel Razon at saka yung pokpok niyang asawa ngayon si Silver Swan, si Arlene Razon, eh, sa P I C C magpa-parking doon. Tapos nagkakanaan sa loob ng kotse.
Sino yung asawa niya ngayon?
Opo, tsaka si Daniel Razon.
<laughs> Ito pa.
Kaya daw po yung kotse, umaalog, intensity ten daw po sa P I C C.
Eh, paano nga? Hindi may lindol niya.
<laughs>
<laughs> Gagawin.
<laughs> Ganun po ba yun?
Oo.
Lumilindol po ba?
Oo.
Eh, baka matindi po. Baka circus po yun.
Ako.
<laughs>
Yan, para ka nag ano, di ala-ala ka. Eh, kasi nga, ano sa kanila, basta nagsumbong ka sa kapatiran nila, pagka sila, lalo na kung kadikit nila, hindi ka papaniwalaan, no.
O kaya nga po, ako, ako po ngayon ko po na, napatunayan na ganun po talaga. Na pagka uh, mabubuking na sila, ang gagawin nila, babaligtarin ka nila, gagawan ka nila ng kwento at pasasamain ka.
Ayun nga. Oo, totoo yun. Tapos
Eh, biro nyo po, pinamamalita po nila, nagdispalko daw ako ng pera, meron daw akong inihingi kay Daniel Razon, kaya daw po ako nagagalit sa kanya, kaya ako nagsasalita ng masama, dahil hindi daw po ako pinagbigyan ni Daniel Razon doon sa inihingi ko. Eh, mismong yung commission ko nga po, hindi nila binigay. Inonsi nila ako. Tapos, inonsi na nila ako, nananahimik ako. Ta- ako pa babaligtarin nila.
eh, yun lang anak ko, eh, nagbenta sa kanila ng bako, eh. Magkano lang binigay sa kanya, eh, hindi. Eh, sabi, sa ang usapan nila, eh, ah, papasobra sila ng ganun, eh, bibigay sa kanya. Bigay lang daw siya ng tig isang libo.
Tingnan niyo po, mga kapatid, ha?
Ah.
Pamangkin po mismo ng walang yang ano na to.
Sinabi sa akin ng anak ko, si Ken.
Mm. O, nagtatrabaho pa po yun doon at saka dumadalo eh. Ngayon po ba, idadalo pa po kaya yun?
Ngayon,
Sana po may mas masa na rin po yan.
sabi ko, mapakalakas na ka naman. Nakukuha pa ka mo, dumalo ka ako rin, niluloko ka.
Kaya nga po eh.
Panay papasok mo diyan.
Opo. Eh, nung nga po in-interview ko po yung anak po ninyo regarding dyan sa ginawa sa inyo ni, ni Dan Razon, eh, umiiyak nga po siya dahil sabi niya, eh, sino ba namang ang anak eh, matutuwa na yung kanyang ama eh, ididimanda, ipapakulong. Tapos, pina, pinahuli, biyer, araw pa ng Biyernes at hapon na para hindi makapagpiyansa.
Oh, eh sa akin, walang problema yon. Eh, wala na sinasabi rin kay Winston. Sabi na ka sa tatay mo, ha? Bati na kami, ha? Sabi ko.
Eh, kaya nga po nakikipagbati ngayon, bistado na sila. Ba- bakit po? Eh, biruin niyo po, alam niyo po ba ngayon, konti na lang po ang nag-aabuloy ngayon sa iglesia nila.
Eh, yun nga ano eh. Kilala mo ba yung may-ari ng radio station dyan sa may Dakila?
Ah, hindi po.
Naku, eh. Yan pala dati galing sa kanila yan.
Ano pong pangalan?
Eh ngayon, Kalimutan ko ang pangalan niya, pero taga-Atlag, taga-Atlag uh, pero kasama, kakilala si, magkabarkada sila ni Bal, ni Bal Rock.
Balroque.
Ah, sila magkabarkada. Pero teka, kung di aalis dyan, sa relihiyon na yan. Nakasobra nakalagay pangalan mo ron. Pag naka, nakita limandaan lang ang nakita, eh, babatikusin ka. Eh, ba't kaya kaubusin ko sa kanila, eh, ano ko? Ba't kaya kaubusin ang yaman ko sa kanila? Umalis na.
Opo, kasi, kasi noon po yung yung Abuloy eh meron pang pangalan. Pero tinanggal po yun lately eventually.
Oh. Eh, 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 tinang, nakita raw niya, kanya pala gusto magsobre, eh, makikita yung pangalan mo rin, eh, limandaan lang pala ka nakalagay, eh, babatikusin ka kada, ano, kada linggo.
Kalaunan. Hmm.
Iasan ko nga, eh, ka. Teka, ubusin ko eh. Eh, ang Manoling Bacosa dyan, naubos ang pera eh.
Ay, opo, naku, ngayon po, alam niyo po ba, bago po ako umalis, siguro two years ago, nakasalubong po, naglalakad-lakad po kasi sila tuwing umaga. Ngayon, nakasalubong namin si, ano, si, yung pong anak ni Manoling Bacosa, si Brad Randy Bacosa.
Ang dalawa lang anak niya, ba lalaki?
Opo, si Brad Randy Bacosa, yung po kasing anak nun, si Seret, kasama ko po sa National Choir.
Oh. Oh.
E di sabi ni Daddy, tsaka ni Mami, ni Beth at tsaka ni Dan Rason, oh, mayabang, oy, yabang, boy yabang, sabing ganyan. O ano, mayabang ka pa ba? Nung, nung mayaman pa kayo, pag pumupunta kami doon, masyado kayong matapobre. Eh ngayon, nasaan kayo ngayon?
Sino umubo? Sila rin.
O, kaya nga po eh.